Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po kayo sa aking panibagong vlog. Sa araw na ito ay uh, mangunguha po tayo ng buko. Gagawin po nating buko salad. Dahil uh, kaarawan po ng aking misis ay magkaroon po tayo ng uh, kahit kaunting handa lang, okay na. Dahil sa panahon ngayon, napakamahal ng bilihin. Kaya simpleng handa lamang ang ating gagawin. Ayan, samahan niyo po ako. Pakita mo. Ay, nabasag. Pakita mo ako uminom. Pakita mo. Ayan, ito yun na po yung ating buko, maliliit. Oh. Pagtiyagaan na natin para mm, ayos naman ang laman eh. Ayan. Medyo makapal. Okay na. Ayan. Medyo madami-dami na po yung ating nakayod. Maliliit po kasi yung ano, yung buko.
Yan, malapit nang mapuno. Siguro pag nalagyan to ng ingredients, ang dami na to. Pinagtiyagaan po natin yung mga maliliit na buko para may panghanda. Ayan. Ayan, tapos na tayo. Salamat po. Nakaipon na rin tayo ng buko. Tatanggalin muna natin ang sabaw. Yung i-play mo na? Walang panghalo. Na-play mo na? Walang panghalo. Tutok mo dyan. Ayan, nahalo na po natin ang ingredients. Ayan, medyo dapat pala hinuhugasan muna yung buko para hindi mangitim bago itimpla dito sa ano, fruit cocktail. Mm, medyo ano siya, maitim. Nakalimutan kong hugasan yung buko. Pero okay na rin to. Ilalagay muna namin sa ref to bago sa Sabado po kasi yung handaan. Pagkat Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw po ng Sabat at katatapos lang po namin magsimba. Um, mayroong magsiselebrate po ng birthday ang aking misis. Happy, happy fourth day, uh, fortieth birthday, Sister Jeralyn Visca. Siyempre, bago tayo kakain ay uh, pangunahan tayo sa pananalangin ni Ma'am Alicia Bauson. At uh, aawit daw muna, aawit ba muna, Ma'am? Ah, panalangin muna bago awit. Okay, sige. Mag, mag, awit muna.
Kaya Heber, dini dapat kayo, kaya magaganon.
Awit mo na, awit mo na.
Ganun.
Go. May nagmamahal. May nagmamahal sa'yo, sing. May nagmamahal sa'yo, alam mo ba? Lagi mong kasama. May tumutulong sa'yo, para malutas mo. Alam mo ba? Si Jesus na Panginoon ang tunay mong kaibigan. Tunay na kasama mo dahil mahal ka sa Kanya. May tumutulong sa'yo, alam mo ba, sa iyong problema? May tumutulong sa'yo hanggang malutas mo. Alam mo ba? Si Jesus na Panginoon ang tunay mong kaibigan. Tunay na kasama mo dahil mahal ka sa Kanya. Alam mo ba?
Sadyang alam niya.
So mga kapatid, dahil po tayo ay nagse-celebrate ngayon ng kaarawan ng atin pong isang kapatid, samahan niyo po ako at atin po siyang ipanalangin. Tayo po ay manalangin.
Panginoon naming banal, dakila at makapangyarihan ka po sa lahat. Patuloy po namin na kayo po ay pinasasalamatan at pinapupurihan sa mga oras na ito. Lalo't higit po, Panginoon, ay amin pong pinagpapasalamat ang araw na ito, na araw din ng Sabat at araw din po ng pagse-celebrate ng kapanganakan ni Sister Jeralyn. Panginoon, siya po ay nagdiriwang ngayon ng uh, kanyang kaarawan at kami po'y lubos na nagpapasalamat sapagkat pinagkalooban niyo po siya ng panibagong taon at panibagong buhay na kanyang mararanasan ang inyong pong pag-ibig at katapatan sa kanyang buhay. Amin pong dalangin na tulungan niyo po siya na patuloy na mamuhay na naaayon sa inyong nais at kalooban. Tulungan niyo po siya na magampanan ng tapat at ng may kasiyahan ang kanyang pong tungkulin bilang asawa, bilang isang ina at higit sa lahat bilang inyo pong anak. Panginoon, nawa po ay sa lahat ng aspeto ng kanyang pamumuhay, kasama ng kanyang mga mahal sa buhay at ganun din po kaming lahat na naririto ay kami po naway patuloy niyong pangunahan, Panginoon. Basbasan niyo din po ang mga pagpapalang ito na inyo pong ipinagkaloob sa nagsa-celebrate po ng birthday na amin pong pagsasalu-saluhan na ito po nawa ay makabuti sa bawat isa sa amin, Panginoon. Kayo po ang patuloy na manahan sa aming mga puso't isipan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Sabay-sabay po tayo. Happy birthday, Sister Jeralyn!
Ito nga, ating mga patay na rin. Speech.
Yay! God bless po!
Salamat. Ang wish ni Jerry.
Oy, flower pa pala. Bigay ng, bigay ng kabataan.
Picture po.
Picture. Walang kiss na matunog ganun. Thanks sa ating babuhan ulit. Ha? Sino? Sino?
Pagka parating kinubira ko ito. Pag parating ako kinubira ko ng sombrero, eh hindi masasanay ang mga tao. Pag nasanay na yan, wala, wala na yan. Ano?
Kain na po kayo.
Pwede na po, Kain na po tayo. Sige po, mga young at heart po muna, mga senior po muna ang pumila.
Inay, kunin mo muna ng upuan dyan.
Sige po, Tatay Simeon, pangunahan niyo na po.
Sabay-sabay na.
Sige po, para organize.
O yan, ako muna. O, sige mo daw.
Ayun, si Tatay.
Tatay,
Kain na po.
Tatay Rohe. Pare, sabay-sabay tayo.
Yung mga matat... Nanay, kain po muna.
Tayo na. Tayo na.
Brother.
Kain na po kayo.
Tayo na.
Kain po, Tatay June. Tayo po muna at kami po yung mga kabataan. Mga kabataan.
Kakain. Mga gutom na.
Pasensya na, yan lang handa.
Tatay Pedro, pila na po kayo doon.
Bigyan mo na, mamaya na yan, bigyan mo muna sa...
Hindi yung ano, yung pang ano?
Pila na po kayo doon at mga...
Hmm?
Pang...
Tatay!
Ay, mamaya na yan.
Ay, mamaya na yan. Pang dessert na yan.
Oo.
Pila na po kayo.
Hindi ka kasi ang kanin.
Ha?
Sorry po.
Kaya kami binalot.
Aray, dito. Paborito ko yan, dito ng mga bata.
Anak, mag-ano na doon. Hindi, wag nang umano-ano dito. Doon, doon ang pila. Kain na po kayo, pila na po.
Kayo, pila na kayo, mga...
Pila na po.
Anong ikaw? Ah, ikaw si Margaret. Yung isa. Yung mas, yung moreno.
Dili, dili, isa niya.
Ito pala si Margaret. Kapatid niya, yung isa. Ano pangalan niya?
Sino ka?
Yung si, ano, si Butoy. Ano pangalan? Joven?
Abay, kaya na kayo to.
Sige, pila kayo. Pila kayo.
Ito kasi ito, tikitik.
Ay, ano nga pala. Salamat nga pala sa uh, dito sa may-ari ng function hall kay Ma'am Shirley Di Castro. Maraming salamat, ma'am, dito sa uh, Training Hall Center. At uh, ganun din kay uh, Brother Rick Nabis Junior At ganun din kay Pastor uh, John Paulo Roa. Ayan. At siyempre sa aming elder, kay Brother Dan Pabiala at kay uh, Brother Ray Arago. At sa aming layman, kay Brother Gilbert. Yan, na pumunta dito. At siyempre sa aming speaker ngayong tanghali ng Sabado, si Tatay, si Brother Peter Abos Junior Ayan, napakaganda ng mensahe. God bless ako. At sana mag-enjoy kayo sa aming kakaunting handa na aming inihanda. Maraming salamat.
Malagkit ate. Sala ang aking saing, hindi na kain ng rice cooker. Hindi, niluto ko sa gata.
Yung ano, yung plastic na kutsarang kanin.
Yun, may cake na ano. Banana bread, banana roll.
Oy, sarap.
Yeah, marami po kayong pagpipilian. Buko salad. Meron din po tayong ginataang bilo-bilo.
Opo,
Nang ayaw.
Ay, po kayang gulay.
Bilo-bilo at buko salad.
An, bati. An, bati sa ano?
Hello po!
Batiin.
Kamusta po kayo? Happy birthday, Ate Jeralyn!
Salamat.
Kain na bro. Ako ay iikot ko lang para matapos na ito. Ayan, ang aking editor. Kahit may...
Happy birthday sa iyong asawa. God bless.
Ayan.
Ate Jeralyn.
Jackie, uh, batiin mo may birthday.
Happy birthday, Ate Jer.
Ikaw.
Happy birthday.
Ikaw.
Happy birthday, Ate Jeralyn.
Bati.
Hello, happy birthday.
Hello po, happy birthday po. Happy birthday po.
Happy birthday po.
Salamat po sa pagkain.
Pasensya na kayo, ilang handa.
Madami po ang handa, tita.
Kote, hindi pa nakabati.
Salamat po.
Happy birthday kay Jeralyn Visca. God bless, Jeralyn. Salamat sa food ha, sa itlog. Salamat. Salamat.
Ikaw, Nay. Bati.
Happy birthday sa aking manugang na mabait. Ang aking lutong ano ay hilaw.
Pa-birthday ko sa ikalabasa.
Kinukuha ko matanda.
Anak. Anak, ber, uh, uh, bati kay mama. Bati mo. Happy birthday, mama.
Happy birthday, Mama.
Harap dito mabuti.
Thank you, Kuya Heber. Madami pong nabusog.